Anything na may cheese ay your favorite.
Masarap, masarap para sa akin.
Wow. Cheese ring.
Yan, mga ganyan.
Ano pa nga ba may mga cheese? Chismis.
<laughs> Yo!
<laughs>
<laughs> Parang barista. Na tayo nasa Starbucks. <laughs> Hello mga kadilag!
Ate Gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog ay nandito po ako kala Kagwapo lang.
So, dahil po mga kadilag, hapon ngayon, parang masarap ngayon kadilag ay magmerienda. So, ano kayang masarap na merienda pwede nating lutuin?
So, <laughs> tinanong pa sa akin talaga.
<laughs>
So kami po ay nagpaplano ni Kagwapo lang na imbis na lumabas ay magluto na lang ng merienda.
Yun.
At ang masarap na merienda, Kagwapo lang, ay cheese stick.
Yun.
So tayo gumawa. Kasi parang kayo may bagong coffee maker, honey.
Oo, mga kadilag, dahil nung kami pumunta ka na Ate Nels at Milot, meron silang coffee maker na sa kanilang bahay. Ay ngayon, parang kami naengganyo na bumili at masarap.
Kay Mahal ata ay.
Oh, hindi, yun eh, pina-check out ko lang kay Mahal.
Ah, <laughs> pina-check out kay Mahal.
Oo. Pero ako ang nag-iya.
Obo.
<laughs> At gawa nung parang meron tayo ditong coffee.
Oo.
Pwede papakita ay aking iyaan. Ito, may coffee dito. Ay ngayon, ang aming problema noon ay wala kaming coffee maker.
Oo. Saan galing ito? Tingin nga.
Parang nakalimutan ko na, pero parang ito galing kay Ate Leia. Ayan, oo.
Ah, honey crispy peel.
Hindi ko sure ha, pero ang alam ko ito kay Ate Leia. Ngayon, hindi namin magawa, hindi namin matimpla dahil nga walang coffee maker.
Mm.
Ay, nagpa-check out tayo. At mamaya tayo'y magkakape. Ay bagay dito mga kadilag ay cheese stick.
Mm. <laughs> Ibang partner, honey, ng ano mo, kape.
So tayo magluto ng cheese sticks mga kadilags.
So, yun ay napakadaling lutuin lang na merienda, kaya yun ang lulutuin namin ni Kagwapo.
Oh, yeah.
So, let's go!
Let's go!
Titingin lang po kami dun sa may tapat nila ng ano, anong tawag doon? Yung gagamitin natin sa pagluluto. Lumpia wrapper.
Lumpia wrapper, saka...
Baka naman may cheese sa inyong tindahan.
Ha?
May cheese na tinda.
Oo.
So, lumpia wrapper lang.
Mukhang meron naman. So, ayan mga kadilag, narito na po kami sa tindahan at may nakita po si Kadilag na lumpia wrapper.
Magkano po ito?
Magkano po sa...
Isang ganyan ah.
Ayan.
Parang mahirap. Gusto ko na magtas. Baka masira.
Ipa, ano mo?
Makikisuyo na lang. Tatlong tanda. Tanda ang tawag.
<laughs> Ay,
<laughs> Nakabili na tayo ng lumpia wrapper. O, sa tapat nyo lang pala.
oh, meron lang naman pala sa tapat eh.
Oo. Hindi na kailangan pang magmotor.
Check lang rin.
So ngayon naman mga kadilag ay pupunta po kami sa tindahan at dito po bibili ng cheese.
Nanay, may cheese po tayo. Nanay. Ha?
<laughs>
Wala pa tayong cheese. Yung Eden, no?
Wala na.
Oo, oh, ubos na pala.
Ay, ubos na pala.
Ako'y bibili na lang doon sa kalapit bahay. Wala na pa tayong
Sige. Wala na palang cheese.
Eden cheese. Siguro yung naubos nung
Bagong taon.
bagong taon at marami mga nag-spaghetti, nag-ano. So, bibili na lang ako kadilag.
So, sige, yung mga lumpia ay akin ang gaganionin mo.
Oo.
Tatanggal-tanggalin ko na.
At yan mga kadilag.
Nakabili ka na ng cheese.
Nakabili na po tayo ng cheese, Eden cheese. At syempre ngayon po ay hinihiwalay na po ni Kadilag yung atin pong wrapper. Ayan.
Alam mo ba ito yung paborito ko?
Ay, ayan. Oo. Alam ko naman syempre na your favorite. At syempre, alam mo rin ba na favorite ko ang kape.
Malamang.
Kaya bagay na bagay yan mga kadilag sa kape na favorite ko at sa cheese stick na favorite naman ni Kadilag. Ayan.
Basta anything na may cheese.
Wow.
Napapalunod na ako.
<laughs> Anything na may cheese ay your favorite.
Masarap, masarap para sa akin.
Wow. Cheese ring.
Yan, mga ganun.
Cheesecake.
What?
<laughs> Cheese.
Oo, masarap din ah.
Ano pa nga ba may mga cheese? Chismis.
<laughs>
<laughs> Mga favorite ni Kadilag yan.
Baka ikaw.
Cheese stick. At ang siyempre, ang pinakang favorite niya ay chismis. <laughs> Yeah. Ayun.
So ngayon po mga kadilag, ay ako po ay nagbabalot na ng cheese sa ating lumpia wrapper. Kanina pa po ako nagbabalot. Dami na tayong nabalot mga kadilag for our merienda. Ang aming pong merienda ni Kagwapo lang ay ano na, anong oras na, late merienda na ito.
Atrasado na mga kadilag.
Parang magdi-dinner na, pero sa bagay, alas 5 pa lang naman.
Maga pa naman mga kadilag. So, ang gagawin po natin ay maglalagay ng dalawang cheese sa kalahating wrapper. And then,
Yun na may bahala na yung magluluto minsan kung
ayan. So, titiklopin lang po siya. Tapos, pag natiklop mo na po yung dalawang cheese, ay i-roll mo na.
yeah. <laughs> Yeah. Ang huli si Kagwapo lang magbo-voice over.
Ayan. At pag niroll mo na, babasain mo. Ito pong tubig na ating ginagamit ay malinis po yan mga kadilag.
Ayan. Yan po ay alkaline.
What?
<laughs> Iya. Ayun. So, yan po yung pinakang parang pang-seal niya.
Pandikit.
Ayan. Medyo madami na po.
Hindi tinipid sa cheese. Tayo ay magpiprito ng mga kadilag. So, napakadaling merienda. Simple pero ito'y kuwan. Isa sa childhood ano ko. Iyo.
Favorite.
So, high school pala. Dati mahal pang ganit. Dalaway lima.
Oo nga.
Eh, lalo siguro ngayon mas mahal.
Naalala ko nga rito yung nung ako'y high school pa.
Mabilis lang iluto.
Pero kinakita ko nung bumibili ng ganay, anong high school pa ito?
What?
Oo nga. Ikay maangin pa na. <laughs>
<laughs> Mabangin.
Sorry.
Kakapagsaing na.
Yun, mga kadilag.
Pwede na dito kong ulam.
<laughs> Mga banding.
<laughs>
Merienda lang ngayon.
Bo, malay mo yung alat naman.
Pwede, oo. Pwede nga. So, ito'y parang dalawang saklang hanit. Malaki naman ito ating lutuan na eh.
So, yan mga kadilag. Ito na po yung second batch. At ito po ay okay-okay na din. Gusto natin ay malutong-lutong. Tinusta-tusta ng kaunti. Okay, tinosted. Mamaya naman ay dahil ako ang nagluto ng cheese stick, si Kagwapo lang naman ang magtitimpla ng kape.
Ayan, papagtimpla kita mga kadilags.
Para it's a tie. Wow!
Sarap mo. Ito po ay ang aming lana gastos dito ay nasa 150 mga kadilag.
Huh?
Kaya pwede na po kayong, wala pang 150.
Parang 100 pesos lang.
Nasa 100. So pwede po ninyo itong DIY merienda
Sa mga mahihilig sa cheese na katulad ko.
sa cheese po.
So, yan. Iba pala yan. Para bang thumbnail.
Yan.
So, yan guys. Ngayon naman tayo ay magtitimpla ng ating dip o yung sausawan ng ating cheese stick. So, bumili lang si Kagwapo lang ng isang guhit na mayonnaise sa talipapa ulit. Tapos, meron tayo ditong ketchup. So, yan. Okay na yan. Tatabi ito, oh, sayang. Pwede pa itong pagpalaman bukas sa tinapay. Tapos, tansyahin din lang natin ketchup. Banana ketchup.
Wow, masarap. Parang may kaunting tubig. <laughs>
<laughs>
Hindi, okay lang yan. Okay na.
Ayun. So may sauce na po tayo mga kadilag.
Merienda. Ngayon naman po ay si Papa Bert. <laughs> Papa Bert.
<laughs> Papa Bert naman.
Papa Bert naman ang magtitimpla ng kape.
So, para po sa mga
So, si Papa Bert ay barista. Barista ngayon.
hindi nakakaalam, yung Papa Birthday pati. Yung Papa Bert po ay screen name ko yun sa radio.
<laughs> Sa radio program.
Sa radio program.
Si Kagwapo lang po ay Papa Bert ang screen name.
Ito, kagwapo lang ay sa vlog, pero pag ako nasa LGU ay Papa Bert.
Oo. Papa Bert. Daming screen name <laughs> ni Kagwapo lang.
<laughs> So, ngayon mga kadilag, tayo po ay meron na ditong coffee maker.
Oo.
So, yan. Ang una po muna natin gagawin ay maglalagay tayo ng tubig.
Okay, tubig.
Oops.
Doon sa gilid, doon sa gilid.
Oh, yan.
So, siya po ay pwede na ninyong gawin sa bahay. Sa mga mahilig sa kape.
Di ba ga? Sa kape. So, after po na yun, dahil ito ay kalalagay laan ni Kuya kanina, ating lalagyan.
Baka naman okay pa. Baka madami pa.
Hindi, medyo maano na yan.
Tabang na.
Matabang na. So, tayo maglalagay pa ng another coffee. 1 cup lang.
Yes, sige.
Yan.
Baka maputol.
Yun. Tapos ating i-close siya. Tapos,
Tapos, kumbaga yung paano na?
ayan ang mangyayari diyan mga kadilag. Iinit itong tubig, kukulo. Tapos aakyat siya, pupunta siya dito. Tapos doon siya bababa, kumbaga magpapawis. Kasi yun, doon papatak. So bubuksan lang natin ito, dito sa gilid.
Ah, hindi. Parang sinasalay doon sa ano.
Oo, doon. Tapos ay doon bababa. Yan.
Bababa yung tubig.
So atin lang po nga antayin mga kadilag. At pinapainit po natin.
Ito na po mga kadilag yung ating cheese stick. Tapos ay, yan. Ito na yung ating coffee.
Yan. So si bumababa doon mga kadilag.
Wow! O nga ano eh, gano'n na.
Oh. Ayan.
Iba, sa amin ay thermos lang ay dito may coffee maker eh.
<laughs> So yan ay na-inspired kami doon kala Ate Nels. Ay kami na may mahilig sa coffee.
So, sign ito na kapag nakakaangat-angat ka na sa buhay.
What?
<laughs> Naka-coffee maker.
<laughs> Coffee maker.
Wala nang thermos. Wala na akong nakikitang thermos dito kala kagwapo.
Wala. Dati kami naka-thermos din.
Iya.
Yun no, medyo napatak-patak na.
<laughs> So, yan mga kadilag, kumukulo na po.
<laughs>
Maya-maya lang ay pwede na tayong magkape. At kagwapo lang kuha ka ng lagay. Bigyan natin sila ako si Mahal sa tindahan para kuwan, makapagmerienda na din sila.
Sige.
So yan mga kadilag, nilalagyan na po ang pangmerienda nila. Ako si Mahal ng sauce ni Kagwapo lang. Di pa. Madami naman yung sauce.
Yun. Ibigay na po natin mga kadilag. Time out mo muna.
Sila na may anytime ay pwede ding magkape. Madaming bumibilihan eh. Rush hour na.
Nanay, mahal. Cheese stick.
Merienda muna.
Merienda time.
Thank you po.
<laughs> Merienda po.
Merienda. So medyo maraming nabili mga kadilag pero nagbigay na lang po tayo ng pangmerienda.
Yo. <laughs>
<laughs>
Parang barista. Para tayo nasa Starbucks. <laughs> Nasa Starbucks.
Starbucks. Ayan. Ano pong pangalan ninyo ma'am? Ating lalagyan sa gilid.
Pakilagay na lang ng chismis. <laughs> Dahil ang partner ay ano, cheese stick.
Chismis. Welcome. <laughs> Sa ating Starbucks.
Para tayo na Starbucks. Alam ko na bakit Star...
Ma'am Kadilag.
Ah. <laughs>
Yeah, oh. So dito tayo. Magme-merienda.
Oh, summer. <laughs> Nag-aabang sa summer.
Mga kadilag.
So, yan. Merienda time.
Tayo po muna ay magme-merienda.
Cheers. Tingin nga ng isa.
Oh, cheers.
Hindi ko na matiis. <laughs> Wow. Sarap.
Sarap. Perfect sa kape.
<laughs>
Sarap mga kadilag.
Machis po. Na kasi summer ay gusto din.
Star. <laughs>
Ito yung cheese. Nasasawsaw mo siya dito.
Masarap mga kadilag.
Ito pa. ASMR. Sausaw mo.
Oh.
<laughs> Napakalutong. Kain ulit, kagwapo.
Sige.
Ano ba ang trip namin ngayon sa buhay? Imbis na tinapay ang kapartner sa kape, cheese stick ano.
Mahal, kamusta ang aming cheese stick?
Masarap po.
Masarap po. Thank you.
Nangangasa yung cheese.
Lasang-lasahan eh. Hindi tinipid sa cheese.
Hindi tinipid. <laughs> Mahal ba di ba usaw-sawan?
Meron pa dito mahal, sausawan.
Sa tindahan ko nakakamagkano ng ganito dati.
Sarap no. Ito. <laughs>
Paborito ng mga kaibigan ko ay kikiam, may aking cheese stick.
Ngayon naman po ay nagkakape si Kadilag.
Masarap yung kape ninyo.
Ayos. Yan ay coffee barako. Talagang puro siya.
Kaya pala. Hindi yung parang yung mga instant coffee, mga ganun.
Oh, instant. Kami hindi na rin masyadong nag-instant sa coffee dahil magic sugar ang ginagamit ay medyo at least yan, matatansya mo yung asukal. Hani?
Oh, yung mga 3 in 1 ay madaming sugar eh.
Oh, kung gaano kadami yung sugar ay hindi mo na matatansya.
<laughs>
Si Summer ay, oh, Summer! <laughs> Bawal pa ng cheese stick si Summer.
Bawal pa ikaw ng cheese stick ha. Ah, Summer ay ano oh. Laki ang tiyan.
Oo nga. Yan.